Kung maaari po, ilayo ninyo sa akin ang kopang ito ng paghihirap. Ngunit hindi po ang kalooban ko, kundi ang kalooban ninyo ang mangyari. They went to the to Gethsemane to pray together with Peter and James and John. Okay? Pero along the way, iniwan niya yung tatlo. Medyo pumanik siya dyan sa medyo uh, taas ng uh, lugar. No? Nanalangin, nagpatirapa. Again, sa physical na kalagayan ng Panginoon, daman-daman niya yung tinatawag na kalungkutan o yung parang sabi niya, mamamatay sa tindi ng kalungkutan. Okay? It was very sorrowful. Bakit? Okay? So, sagutin muna natin yung tanong, ano isang possible way na pwedeng mamatay physically ang Panginoon? Through the cup of death. Although dito may sinabi yung kopa ng paghihirap, cup of suffering, uh, sometimes theologian says it's the cup of death. Okay, pag-aralan po natin. Halos dito sa panalangin ng Panginoon, no? Pagkatapos ng manalangin, Lord, alisin niyo po ang kopang ito, pero hindi yung kalooban ko mangyari. Bago ba maging alak ang ubas, ito ay dadaan muna sa gilingan o pisaan o wine press sa Ingles. At maaring sa sitwasyong ito ay nakikita na ng Panginoong Hesus ang dadaanan niyang paghihirap patungo sa kanyang kamatayan. Okay? Katulad ng ubas, siya ay dadaan sa gilingan upang mapisa at kapag daka ay maging alak. Ngunit alam din ng Panginoong Hesus na ang nakikita niya rin dito ay hindi alak, kundi ang kanyang sariling dugo. Okay? Ang lalabas mismo sa kanyang katawan. At hindi katas ng ubas o alak ang kanyang iinumin sa kopa, kundi ang kanyang dugo. According to a theologian by the name of Chuck Swindoll, ang sabi niya, as he interprets the passage, it highlights Jesus' intense emotional state and spiritual struggle as he faced his impending crucifixion. It emphasizes the needs for believers to remain vigilant and trust in God during times of trial. Ano pong ibig sabihin nito?
Kapag tayo ay dumadaan sa matinding pagsubok, paghihirap, o maging sa harap ng kamatayan katulad ng ating Panginoon, huwag tayong matakot, magpakatatag tayo at magtiwala sa Diyos. Kaya nakikita natin dito na yung cup na ito, which later on we will have the uh, Holy Communion, no? In our exhortation, binabanggit doon, the blood is the covenant, no? The new covenant na siyang naging tatak para maselyuhan tayo para para sa ating ano kaligtasan.